At yun nga mga kabuwig, dahil wala tayong magawa ngayong day off natin, ay lalabas tayo, mag-ikot-ikot tayo sa labas dahil hahanap tayo ng ating may content. So, contentan tayo guys. Samahan nyo guys.
Seafood Buffet, Hot Pot and Barbecue, at second floor, Villaggio Mall, Batha.
Bagong kain nandito guys. Seafood, buffet, hot pot, and barbecue. Ayan si ate.
Ano po ate?
Tara.
May thirty-nine po kami, may seventy-nine.
Naghanap po kami ng masarap. <laughs> Naghanap kami ng masarap.
Kami po masarap. Masarap po lahat yan.
Si ano po yun? Dahil sa thirty-nine po, alin po ang...
Buffet lang po siya.
Ah.
Unlimited na po yun ang two hours. Pero pag abot niyo po yung seventy-nine po yan, hot pot barbecue seafoods, included na po yung buffet, yung thirty-nine. seventy-nine per head na po siya.
seventy-nine per head.
Yes po, sir.
So thirty-nine, yung buffet lang.
Yes po.
Mm.
So wala yung ihaw-ihaw na yan, ano?
Wala po. Tignan niyo po. Malay niyo, magustuhan niyo.
O, tingnan natin eh, sa buffet.
Okay lang po umikot sa ano, thirty-nine eh.
seventy-nine pala yung may ano. Tama. Hipon ulit.
Ah, ito po.
Kahoy na.
Ano?
Ha?
Ang sarap.
May prutas pa yan.
Sarap ng pagkain nila guys.
Oo, sarap pa pakin, oh.
Ito,
Ito pa.
Ito, tokwa ba? Tokwa.
Ah, siomai.
Dumpling. Sarap.
Wala na, dito na.
Pero, dito na.
thirty-nine o seventy-nine? thirty-nine o seventy-nine?
thirty-nine lang. Busog na tayo sa thirty-nine. Ano?
Oh.
Dito na tayo. Gusto na kayo dyan. <laughs> Yun guys, dito tayo sa China Hot Pot and Barbecue. Ayun guys, uh, naisip ko na yung samgyupsal. Magsasamgyup tayo ngayon. So, one to sawa tayong kain. Tignan natin kung anong, ano, kung anong makakain natin. <laughs> Oh.
Chicken.
Chicken, sige.
Chicken.
Dalawa.
Dalawa.
Tapos dalawang beef.
Beef. Beef o lamb?
Okay, sige. Yan, lang. Camel. <laughs> Ilagay mo natin sa lamesa natin. Ayan na guys, ito natin. Chicken. And then lamb. Beef. Yun ang mga lulutuin natin. So, isa natin ah. First time namin magganito.
Yung sa soup po ninyo, ilagay na po ninyo.
Yung, yung mga gulay, gano'n.
Yes po. Kung ano po yun, ito pwede po ito sa soup.
Ayan. So,
Kasi sila ito nakikita ko. Ito rin po, ilagay nyo na. Saan nyo po gusto ilagay yan? Spicy, not spicy. Yung not spicy po natin, may asin bitsin paminta po tayo dun ha.
ah, okay.
Kayo na po bahala kung ano ilalagay nyo ha.
Okay.
Okay po?
Okay po.
Ah, ganun pala yun.
<laughs>
<laughs>
Sige sir, nandito po ako. I-assist ko po kayo.
Ito, ano pang gusto mo dyan?
Ah, kahit alin dito.
Oo. Pero kumuha na kami dyan.
Hindi, kumuha na ka doon.
Ah. Tigtatatlo. <laughs>
Hindi, unlimited, unlimited naman yan, di ba? O, tayo.
At dahil nga gusto nating matikman lahat ng putahe nila, ay kumuha pa ng karagdagang pang-ihaw natin si Katagay. O ayan, o, talagang namimili siya ng uh, kakainin. At syempre kukuha lang tayo ng uh, kaya nating ubusin para hindi naman masayang yung pagkain. Oh, ikaw na para magtimpla, yung pagsigang.
Ha?
Sinigang yun, oh.
Hindi, ito.
Ito, spicy.
Ano ba ito?
Spicy.
Spicy ito? Spicy. Ito.
Ito, gulay yan, di ba?
Mm.
Native.
Kahit saan.
Yan yung mga gulay doon, ah.
Lettuce lang yung ano dyan, lettuce.
Ayan ang pang ano sa
Tikman mo muna isa.
Ikaw, dito na.
Sige.
Dapat iba yan, gulay ata yun, oh.
Ito.
May okra ata doon.
Mm. Pwede yan lahat. Ito na nga ang aming mga kinakain. Kay Jojo. <laughs> Kay Jepoy.
Shout out. Shout out.
<laughs> Shout out. Mga katagay, mga kabuwig.
Mga katagay.
Food trip na naman kami ngayon. Itong kangkong. <laughs> Haba yung kangkong. Naubos na yung sabaw. Sa mga oras nito ay talagang busog na kami at talagang bundat na bundat na kami. So hindi na namin maubos. Pero kailangan namin ubusin yung mga kinuha namin pagkain dahil masasayang yung pagkain. At saka may nakapaskil dun sa ano na pag hindi mo naubos yung pagkain, eh babayaran mo ng doble. Kaya kailangan mong ubusin. <laughs> So yun. Kaya dapat konti-konti lang yung sandok para hindi naman masayang yung pagkain. Sir, kumusta naman po yung pagkain? Sarap?
Sulit.
<laughs> Sulit? <laughs> Busog po ba? <laughs> Endorse. <laughs> Busog na busog kami, guys. Ayan, ketchup. Eh, kinainan namin. Wala na tira, naubos namin lahat. Ayan ah.
Hindi nga, mga tapos kami kumain.
Busog na busog.
Hindi na video ako. Yung mga